Naisip mo na ba kung mayroong isang bagay na sumasakop sa iyong puso sa lugar na para lamang sa Diyos? Ito ay isang seryoso at kadalasang hindi komportableng tanong, ngunit ganap na kinakailangan. Mula pa sa simula ng paglikha, malinaw na sinabi ng Panginoon, "Huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Huwag kang gagawa ng inukit na larawan, o anumang larawan ng anumang bagay na nasa langit sa itaas, o sa lupa sa ibaba. Huwag mo silang sasambahin o paglingkuran, sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos, Diyos na mapanibughuin." Ang mga salitang ito, na sinabi sa aklat ng Exodo, ay nagpapaalala sa atin na tanging ang Diyos lamang ang karapat-dapat na maging sentro ng ating buhay. Ngunit tunay nga bang sinunod natin ang utos na ito? O tahimik na pumasok sa ating mga puso ang mga modernong Diyos? Kapag iniisip natin ang idolatriya, karaniwan nating naiisip ang mga larawan mula sa bato o kahoy, o mga estatwa na niluluhod ng mga tao noong sinaunang panahon. Marami ang humihinga ng ginhawa at iniisip, "Salamat sa Diyos, hindi ko iyon ginagawa." Ngunit ang idolatriya ay hindi nawala sa paglipas ng mga siglo, nagbago lamang ang anyo nito. Ngayon, ang pinakamapanganib na mga Diyos ay hindi gawa sa pilak, tanso, o luwad. Nabubuo sila sa puso, hindi nakikita ng mata, ngunit napakalakas upang ilayo tayo sa presensya ng Diyos. Ang isang Diyos ay maaring anumang bagay na inuuna sa ating mga prioridad, anumang tao o bagay na tumatanggap ng debosyon, pagmamahal, at tiwala na para lamang sa Diyos. Maaring ito ay trabaho, kapag ito ang mas nagtatakda ng iyong pagkakakilanlan kaysa sa salita ng Diyos. Maaring ito ay pera, kapag ang iyong seguridad ay nakasalalay sa iyong bank account kaysa sa mga pangako ng Panginoon. Maaring maging pamilya, asawa, anak na, bagaman mga biyayang banal, nagiging Diyos kapag inukupa ang trono ng puso. Kahit ang mga lihim na kasalanan, tulad ng kayabangan, puot, pagnanasa, o nakatagong bisyo, ay maaaring maging Diyos kapag nangibabaw sa mga iniisip at desisyon. Ang malaking panganib ay dahil sa hindi nakikita, tahimik na naninirahan ang mga Diyos na ito. Maraming beses hindi natin napapansin kapag ang isang mabuting bagay ay naging labis at umagaw sa lugar na para lamang sa Diyos. Madaling ipaliwanag ang mga ito, madaling itago, at mahirap aminin. Ngunit kapag nakabaon na sa puso, maaari nilang agawin ang ating pansin, pahinain ang ating pananampalataya, at ilayo tayo sa pagmamahal ng Ama. Ang salita sa aklat ni Jonas Kabanata 2, talata 8 ay nagbabala sa atin, ang mga humahawak sa walang silbing mga Diyos ay lumalayo sa awa.
Nangangahulugan ito na hindi titigil ang Diyos sa pagmamahal, ngunit tayo mismo, sa pagganggap sa mga Diyos, ay tatalikod sa kanyang presensya. At sa huli, ano ang natatanggap natin mula sa mga Diyos na ito? Walang laman na pangako. Nangangako sila ng kagalakan, ngunit nag-iiwan ng kawalan. Nangangako sila ng seguridad, ngunit bumabagsak kapag nanginginig ang buhay. Nangangako sila ng kapayapaan, ngunit hindi kayang pakalmahin ang mga bagyo sa puso. Mahal kong kaibigan, ito ang katotohanang kailangan nating harapin ng may tapang. Ang bagay na inuuna sa iyong buhay ang tumutukoy kung sino ang iyong Diyos. Kung hindi ito ang Panginoong Hesus, ito ay isang Diyos. Ngunit may pag-asa, sapagkat bawat Diyos ay maaaring wasakin sa kapangyarihan ni Kristo. Siya lamang ang makakapuno sa kakulangan ng kaluluwa at makapagbibigay ng tunay na kahulugan sa buhay. At bago tayo magpatuloy sa panalangin, nais kong hilingin sa iyo ang isang mahalagang bagay. Kung ang mensaheng ito ay tumatama sa iyong puso, at kinikilala mo na ang Diyos lamang ang dapat maghari sa iyong buhay, mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, mag-iwan ng komento, at ibahagi ito sa iba na kailangan ding marinig ang salita na ito. Sa ganitong paraan, sama-sama nating ipalaganap ang liwanag ng Ebanghelyo at patatagin ang ating pananampalataya sa komunidad. Napansin mo ba kung gaano kadaling hatiin ang puso? Sa isang banda, nagnanais tayo ng presensya ng Diyos, sabik sa kanyang pagpapala, at hinahanap ang kanyang pangangalaga. Ngunit sa parehong oras, kumakapit tayo sa mga bagay na nakikipagkumpetensya sa lugar na para lamang sa Kanya. Parang sinusubukan nating hawakan ang dalawang lubid. Ang isa ay humihila sa atin patungo kay Kristo, ang isa ay humihila palayo sa Kanya. Ngunit ang katotohanan ay, hindi natin kaya maglakad sa dalawang direksyon ng sabay. Sa kasaysayan ng Israel, ang idolatria ay isa sa mga pangunahing dahilan ng pagbagsak at pagdurusa. Sa bawat pagkakataon na nagtatayo ang mga tao ng mga altar para sa ibang Diyos, pareho ang resulta: pagkawala, pagkaalipin, paglayo sa Panginoon. Ngunit nakikita rin natin ang isang kahanga-hangang bagay: sa bawat pagkakataon na nagsisi sila at nanawagan, tinatanggap sila ng Diyos pabalik na may awa. Ipinapakita nito sa atin na ang puso ng Diyos ay hindi para sa paghatol, kundi para sa pagpapanumbalik. Alam niya na tayo'y madaling malihis, humanap ng shortcut, at ipagpalit ang walang hanggan sa pansamantala. Ngunit patuloy pa rin siyang tumatawag, "Bumalik kayo sa akin, sapagkat ako lamang ang makapaglulugod sa inyo."
Ngunit ano nga ba ang mga Diyos ng puso? Huwag isipin lamang ang malalaking kasalanan. Maraming beses, sila ay nakatago bilang mga mabubuting bagay. Ang trabaho ay isang biyaya, ngunit kung ito ay nagiging iyong pagkakakilanlan, na lampas sa iyong pananampalataya, ito ay naging isang Diyos. Ang pamilya ay mahalaga, ngunit kung ang pagmamahal sa iyong mga mahal sa buhay ay kumakain ng mas maraming puwang kaysa pagmamahal sa Diyos, ito ay naging isang Diyos. Ang kasiyahan ay hindi masama, ngunit kung ang buhay mo ay umiikot sa paghahanap nito anumang paraan, ang kasiyahan ay naging isang Diyos. Kahit ang relihiyon ay maaaring maging isang Diyos kapag inilalagay natin ang tradisyon at anyo sa ibabaw ng tunay na pakikipag-isa kay Kristo. At bakit labis na nalulungkot ang puso ng Diyos dahil dito? Dahil hindi lamang ito tungkol sa paglabag sa utos, kundi sa pananakit ng isang relasyon. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay pagbili ng isang bagay na hindi makakabalik ng pagmamahal. Ito ay pagbibigay ng puso sa isang bagay na hindi kailanman makakakumpleto. Para itong kagapalit ng buhay na tubig sa mga bitak na sisterna na walang laman. Kaya, kapag patuloy tayong naglalagay ng anumang bagay higit kay God, nararanasan natin ang lumalaking kawalan. Marahil naranasan mo na ito, hinahabol mo ang isang bagay, nakamit mo ito, ngunit agad mong napagtatanto na hindi ito sapat. Bumibili ka, nasisiyahan, nagtatagumpay, ngunit mabilis na nawawala ang kasiyahan. Nangyayari ito dahil wala sa mundong ito ang nilikha upang punan ang puwang na nakalaan lamang sa Malalang. Siya lamang ang makapagbibigay ng kahulugan, siya lamang ang makapagbibigay ng tunay na seguridad, siya lamang ang makapagbibigay ng kapayapaang nananatili sa gitna ng mga bagyo. Ang pagsamba sa Diyos-Diyosan ay hindi lamang mapanganib para sa kasalukuyan, kundi pati sa hinaharap. Ang nagtatayo ng buhay sa mga Diyos-Diyosan ay nagtatayo sa buhangin. Sa araw ng kahirapan, lahat ay guguho. Ngunit ang nagbibigay ng puso sa Panginoon ay nagtatayo sa bato, at kahit humihip ang mga hangin, ang bahay ay nananatiling matatag. Ito ang itinuro sa atin ni Jesus. Hindi niya nais na mabuhay tayo sa mababaw na pananampalataya, kundi sa buhay na nakapundar sa Kanya, nang hindi hinahati ang puso. Kaya malinaw ang panawagan ngayon, suriin ang iyong sarili. Tanungin ang iyong sarili, sino ang nakaupo sa trono ng aking puso? Kapag ako'y pagod o natatakot, saan ako unang tumatakbo? Ano ang pinakakatakot kong mawala? Maaring ipakita ng mga sagot sa mga tanong na ito kung may Diyos-Diyosan na nakaupo na sa puwang na para lamang kay God. Ngunit huwag matakot harapin ang katotohanang ito. Ang pagkilala rito ang unang hakbang tungo sa kalayaan. At tandaan, bawat Diyos-Diyosan ay maaring wasakin sa kapangyarihan ng banal na Espiritu.
Hindi hinahati ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian sa kahit sino. Tinatawag niya tayo sa ganap na pagsuko, sa ganap na tiwala. Iniimbitahan niya tayong mabuhay ng walang pag-alinlangan, na may pusong hindi hinahati, na ganap na nakatuon kay Jesus. Ito ang kalayaan na nais niya para sa iyo, mabuhay ng walang Diyos-Diyosan, mabuhay ng walang kadena, mabuhay ng ganap sa pagmamahal ng Ama. Dumating na ang oras upang magpasya. Sino ang tunay na namumuno sa iyong puso? Diyos ba o isang Diyos-Diyosan na madalas mong hindi namamalayan na pinayagan mong umupo sa trono? Ngayon ang araw upang harapin ang katotohanang ito, dahil ang buhay ay hindi naghihintay at ang puso ay hindi gumagaling mag-isa. Paalala sa atin ng salita sa 1 Juan 5, oras 21 minuto, "Mga anak, mag-ingat kayo sa mga Diyos-Diyosan." Hindi ito simpleng babala, ito ay paanyaya sa ganap na buhay, sa kalayaang tanging si Kristo lamang ang makapagbibigay. Isipin sandali, bawat Diyos-Diyosan na nakakaokupa sa iyo ay bumagsak. Bawat labis na pag-alala sa materyal na bagay, bawat relasyon na pumalit sa pakikipaglapit sa Diyos, bawat kasalanan na itinago mo at pinangalagaan na parang sarili mong Panginoon, lahat ay alisin sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. Ang pusong dati nahati ay nagiging isang dalisay na altar, handa lamang sumamba kay Jesus. Ito ang rurok ng espiritual na kalayaan, maunawaan na hindi na kailangang yumuko sa mga anino o walang laman na pangako. Malaya ka, dahil kinuha ni Kristo ang lugar na palaging para sa Kanya. Ngunit ang kalayaang ito ay nangangailangan ng pagkilos. Kailangan ng tapang upang ibigay ang lahat sa Diyos, ipahayag ang itinagong bagay, ipahayag na walang tao, kasiyahan, o ari-arian ang kailanman upo sa trono ng iyong puso. Tulad ng sabi ng salmista, ang mga Diyos-Diyosan ay maaring may bibig, mata at tainga, ngunit hindi sila makapagsalita, makakita o makakarinig. Wala silang buhay, lakas, o pag-ibig. Tanging Diyos lamang ang buhay, walang hanggan, tapat, at kayang magbigay kasiyahan sa kaluluwa. Siya ang Alpha at Omega, simula at wakas, Panginoon ng lahat ng umiiral. Ngayon, mayroon kang pagkakataon na magsimula muli. Bawat Diyos-Diyosan ay maaring wasakin. Bawat kadena ay maaring basagin. Bawat kasinungalingan na iyong pinaniwalaan tungkol sa seguridad, kaligayahan o kapayapaan ay maaring palitan ng katotohanan na si Jesus lamang ang sapat. Huwag nang mamuhay sa anino ng mga nabigong pangako, kundi sa liwanag ng presensya ng Panginoon. Huwag nang maghanap sa wala, kundi matagpuan ang kabuuan sa biyaya na kanyang ibinibigay. Kaya, silipin ang iyong puso. Kilalanin ang lahat ng umupo sa lugar ng Diyos, at ibigay ito sa Kanya ng may kamalayan. Ipanalangin ng taos puso, hilingin na bawat Diyos-Diyosan ay mabuwag, bawat puwang na sinakop ng pagkabalisa, takot, kayabangan o gulo ng pagnanasa ay linisin.
Ipaglathala na si Jesucristo ang hari ng iyong buhay, na siya ang naghahari sa bawat iniisip, damdamin, at desisyon. At kung naramdaman mong ang sandaling ito ay humipo ng malalim sa iyong puso, na ang mensaheng ito ay nagdala ng liwanag sa iyong buhay, nais kitang anyayahan ng espesyal na mag-subscribe sa channel na ito, i-like ang video na ito, iwan ang iyong komento na ibinahagi ang iyong patotoo, at ipadala ito sa isang tao na kailangang marinig ang salitang ito. Sa ganitong paraan, magkasama nating ipinapakalat ang pananampalataya, pag-asa, at katotohanan ng Ebanghelyo. Tandaan, tanging Diyos lamang ang makakapuno sa kawalan ng kaluluwa. Siya lamang ang makakapagbigay ng kahulugan, layunin, at pangmatagalang kapayapaan. Pumili ngayon kung sino ang iyong paglilingkuran. Piliin ang Panginoon, at Siya ay uupo sa trono ng iyong puso magpakailanman. Nawa ang iyong buhay ay maging isang altar ng pagsamba, na ang iyong isipan ay gabayan ng salita, at ang iyong mga hakbang ay sumunod kay Jesus ng buong puso. Amen.